Alam mo bang ngayong 2025, gustong ipatupad ni Donald Trump ang isa na namang kontrobersyal na hakbang? Oo, balak niyang ipagbawal ang pagpasok ng mga tao mula sa ilang piling bansa sa Asya. At hindi lang basta ban ito. Kung mangyayari nga, magiging total immigration ban, ibig sabihin pati estudyante, turista at mga naghahanap ng trabaho, hindi na makakapasok sa Amerika. Ayon kay Trump, ginagawa niya ito para sa kaligtasan ng bansa nila. Pero kung titingnan mo, maraming maaapektuhan dito, lalo na ang mga pamilyang may kamag-anak pa sa Asya at ang mga estudyanteng nangangarap makapag-aral sa mga unibersidad sa US. Pero sino-sino nga ba ang mga bansang ito at bakit sila isinama sa listahan? Bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators, maraming salamat po. Unahin na natin ang Cambodia. Ang dahilan? Para kay Trump, delikado na raw ang pagiging malapit ng bansang ito sa China. Parang may duda na baka ginagamit ang relasyon na yan para sa mga lihim na kasunduan, lalo na't may mga ulat tungkol sa posibleng pagkakaroon ng military cooperation sa pagitan ng Cambodia at China. Para sa Amerika, parang banta ito sa kanilang seguridad. Bukod pa dyan, matagal na ring inirereklamo ng US ang kakulangan ng kooperasyon ng Cambodia pagdating sa deportation. Kapag may Cambodian na na-overstay sa US o may nilabag na batas at kailangan ng pauwiin, ayaw daw silang tanggapin agad ng sariling gobyerno nila. Para kay Trump, isa itong malinaw na paglabag sa internasyonal na kasunduan. Kaya ngayon, ang gusto niyang ipatupad ay isang buo at matinding immigration ban laban sa Cambodia. Ngayon naman, pag-usapan natin ang Pakistan. Isa sa mga madalas banggitin ni Trump pagdating sa usapin ng seguridad. Sabi niya, matagal na raw nagiging taguan ng ilang extremist groups ang bansa. Kahit may mga effort naman ang Pakistan para sugpuin ang terorismo, hindi pa rin daw ito sapat. At ang mas nakikitang problema ni Trump, hirap daw ang US na makakuha ng malinaw at tiyak na background information mula sa gobyerno ng Pakistan. Para sa kanya, delikado kung hindi alam ng eksakto kung sino ang pumapasok sa Amerika. Bukod pa riyan, may issue rin sa deportation. Katulad ng Cambodia, hindi rin raw aktibo ang Pakistan sa pagtanggap pabalik sa mga mamamayan nilang iniuuwi mula Amerika. Kaya sa pananaw ni Trump, kailangang putulin na ang immigration mula rito para raw magpadala ng malinaw na mensahe. At ngayon, ang Iran. Kung matagal ka nang sumusubaybay sa mga balita, baka pamilyar ka na sa tensyon sa pagitan ng US at Iran. Sa ilalim ng administrasyon ni Trump noon, nauna na silang mapasama sa travel ban. Pero ngayong 2025, mas pinaigting pa ito. Sa paniniwala ni Trump, patuloy pa rin ang Iran sa pagbibigay suporta sa mga militanteng grupo at may duda pa ring may tinatago silang nuclear weapons program.
Dahil dito, gusto niyang isara ng tuluyan ang pinto ng US para sa sinumang Iranian, kahit pa estudyante o gustong mag-reunite sa pamilya. Para sa marami, mukhang inuulit lang nito ang dating nangyari noon pero mas mahigpit ngayon. Sunod sa listahan, ang Syria. Kahit humina na raw ang gulo sa ilang bahagi ng bansa, naniniwala si Trump na hindi pa rin ito ligtas. May mga grupo pa rin daw na patuloy na nag-ooperate at posibleng magdulot ng panganib kung papayagang pumasok sa Amerika ang sinuman mula roon. Kaya para sa kanya, kailangan pa ring panatilihin ang ban. Ayon kay Trump, hindi raw kayang isugal ng Amerika ang kaligtasan nito, lalo na kung galing sa bansang sobrang delikado at magulo. Ang mga refugee mula sa Syria, ayon sa kanya, ay mahirap i-background check ng maayos. Dahil dito may takot siyang baka may makalusot na posibleng magdulot ng gulo sa loob ng US. Ang ban na ito ay hindi lang tumutukoy sa mga refugee, kasama rin sa hindi pinapayagang pumasok ang mga estudyante, turista, at maging ang mga gustong bumuo o mag-reunite sa kanilang pamilya. Napakaraming Syrian-American na nawala ng pag-asa sa pagbabalik ng kanilang mahal sa buhay dahil sa patakarang ito. Para sa mga humanitarian groups, sobra na raw ang ganitong klaseng paghihigpit. Apektado raw dito ang mga inosenteng tao na ang tanging hangarin lang ay makaligtas sa giyera at makahanap ng panibagong simula. Pero sa panig ni Trump, wala siyang pakialam kung masaktan o mahirapan ang ilan. Ang mahalaga raw ay ang seguridad ng mga mamamayan ng Amerika. Isa pa sa mga bagong dagdag sa listahan ngayong 2025 ay ang Malaysia. Baka magulat ka kung bakit, pero para kay Trump, malaki raw ang problema sa illegal immigration na may koneksyon sa bansang ito. Maraming Malaysian ang pumapasok sa Amerika gamit ang legal na visa, pero hindi lahat ay umuuwi kapag tapos na ang kanilang permiso. Sa halip, nananatili sila roon at nagtatrabaho kahit hindi na legal ang kanilang pananatili. Dahil dito, dumadami raw ang undocumented workers at lumalala ang problema sa immigration offices ng Amerika. Ayon pa sa kampo ni Trump, hindi raw ganoon ka-cooperative ang Malaysia kapag sinusubukang pauwiin ang mga overstaying na mamamayan nila. Para sa kanya, hindi dapat hayaan ang ganitong paglabag. Kaya ngayong taon, gusto niyang ipatupad ang total ban sa mga visa mula Malaysia, kabilang na ang student visa, work visa at tourist visa. Malaking epekto ito lalo na sa mga Malaysian na may mga mahal sa buhay sa US o kaya ay may pangarap na mag-aral sa mga kilalang unibersidad doon. Para kay Trump, ang desisyong ito ay paraan para turuan ang ibang bansa na sumunod sa immigration laws ng Amerika.
Sunod naman ay ang Afghanistan. Kahit ilang taon na ang lumipas mula nang muling mapasakamay ng Taliban ang bansa, hindi pa rin natatapos ang problema roon. Patuloy pa rin daw ang pagbabanta mula sa mga extremist group at marami pa rin ang nilalabag na karapatang pantao, lalo na sa kababaihan. Dahil dito, naniniwala si Trump na delikado pa rin ang tumanggap ng mga Afghan na papasok sa US. Mahirap din daw ang vetting process mula sa bansang ito kaya hindi siya kampante. Sa bagong ban ngayong 2025, halos lahat ng visa para sa mga Afghan ay apektado. Mula sa mga refugee na tumatakbo sa gulo hanggang sa mga estudyante at pamilya na gustong magsama-samang muli. Marami sa kanila ay dating tumulong pa nga sa mga sundalong Amerikano noong panahon ng digmaan, pero ngayon ay tila nakakalimutan na sila. Sabi ng ilang human rights group, malaking kabiguan ito ng Amerika bilang bansang nangunguna dapat sa pagtulong. Pero para kay Trump, hindi raw pwedeng i-prioritize ang emosyon kung ang kapalit ay posibleng banta sa bayan nila. At ngayon, isa pang bansang isinama ni Trump sa listahan ay ang Bangladesh. Ang dahilan? Malawak daw ang issue ng visa overstay at fraud. Maraming Bangladeshi ang dumadating sa Amerika gamit ang legal na paraan pero hindi umaalis kahit tapos na ang visa nila. Para kay Trump, malinaw na pag-abuso ito sa batas. Bukod pa roon, sinasabi rin ng ilang opisyal na mahirap makipag-coordinate sa gobyerno ng Bangladesh kapag kailangan ng pauwiin ang kanilang mga mamamayan. Ang mas ikinababahala ni Trump ay ang posibilidad ng radicalization. Ibig sabihin, may takot siyang baka may mga extremist na makapasok gamit ang kahinaan ng vetting system. Dahil dito, ipinatigil niya ang halos lahat ng uri ng visa mula Bangladesh. Apektado rito ang mga estudyante, turista, at mga pamilyang may planong magsama muli sa Amerika. Lalo itong mabigat sa mga komunidad ng Bangladeshi Americans sa mga estado tulad ng New York at Michigan. Para sa kanila, parang pinaparusahan ang buong bansa dahil sa pagkukulang ng iilan. Ang Pilipinas rin ay kabilang sa mga bansang apektado ng immigration ban ni Trump ngayong 2025. Maraming Pilipino ang nagulat sa desisyong ito, lalo na at matagal nang malapit ang ugnayan ng Amerika at Pilipinas sa larangan ng edukasyon, trabaho at militar. Pero ayon sa Administrasyong Trump, may mga isyong hindi maikakaila na naging dahilan upang mapasama ang Pilipinas sa listahan. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang pagdami ng mga Pilipinong overstaying o nananatili sa Amerika kahit paso na ang kanilang visa. Ayon sa datos ng US Immigration Offices, maraming Pilipino ang pumasok sa Amerika bilang turista, estudyante o manggagawa ngunit hindi na umuwi pagkalipas ng kanilang legal na pananatili.
Sa pananaw ni Trump, ito ay malinaw na paglabag sa batas at isang banta sa sistema ng immigration ng bansa. Bukod dito, binanggit din ng administrasyon ang issue ng birth tourism. May mga ulat na ilang Pilipina ang pumupunta sa Amerika upang manganak doon para makuha ng kanilang anak ang US citizenship. Para kay Trump, ito ay isang uri ng pagsasamantala sa sistema. Nais niyang putulin ang ganitong mga gawain sa pamamagitan ng mas mahigpit na mga patakaran. Dahil dito, ipinatupad ng Administrasyong Trump ang mahigpit na pagbabawal sa halos lahat ng uri ng visa para sa mga Pilipino. Kabilang dito ang tourist visas, student visas, at maging ang mga family-based na visa. Ibig sabihin, kahit ang mga gustong makasama ang kanilang pamilya sa Amerika ay maapektuhan ng ban. Maraming pamilya ang ngayon ay hindi tiyak kung kailan sila muling magkikita. Siyempre, hindi ito tinanggap ng tahimik ng mga Pilipino sa Amerika. Maraming komunidad ang nagpahayag ng pagkadismaya at pangamba. Ang ilan ay matagal nang naghihintay ng petisyon para sa kanilang mga mahal sa buhay, habang ang iba naman ay may mga plano sanang mag-aral o magtrabaho sa Amerika. Ngunit sa ngayon, naputol ang mga planong iyon. Ayon kay Trump, ang pangunahing layunin ay protektahan ang Amerika mula sa mga sistemang hindi gumagana. Para sa kanya, kahit mabigat ang epekto sa mga individual, mas mahalaga pa rin para sa kanya ang pambansang seguridad. Kung hindi raw makikiisa ang isang bansa sa pagpapatupad ng maayos na immigration rules, wala itong karapatang makinabang sa oportunidad sa Amerika. Para sa mga Pilipino, ang taong 2025 ay puno ng tanong. Marami ang nawalan ng pag-asa, lalo na ang mga estudyanteng nangarap makapag-aral sa mga unibersidad sa US at mga manggagawang gustong magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Gayunpaman, malinaw ang mensahe ni Trump na kailangang sundin ang patakaran kung nais makipag-ugnayan sa Amerika. Kaya habang hindi pa malinaw kung hanggang kailan tatagal ang ban, patuloy ang panawagan ng mga Pilipino sa gobyerno ng US na muling buksan ang pinto para sa kanila. Sa ngayon, ang tanging magagawa lamang ng karamihan ay maghintay, manalangin at umaasang magbabago ang takbo ng politika sa darating na panahon. Sa tingin niyo ba makatarungan ang pagkakasama ng Pilipinas sa immigration ban ni Trump ngayong 2025? O masyado bang naapektuhan ang mga inosenteng Pilipino? Share your thoughts sa comment section below. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.